Mga bago to mga isa, mga brand new brand new yan. So, siya, no? Ayan, gano'n, damay pares pa, oh, one thousand two hundred. Pwede na laban, no? Mga pangsamba-samba yan, mga guys. So, ito mga ganitong ori naman, magkano naman?
eight hundred.
Transport, one fifty presyo to mga one ten to twenty, no? So, saksak mo na to twenty. So, three hundred.
three hundred lang yan.
Ganda to balong ha, pang chicks to, ano? Ano yung speaker natin?
Yan?
<clears throat> Tayo natin. three hundred yung bag guys, ang napakagandang bago po. Uh, three hundred yun. Ayan, mga about ng latag ni Kuya. So, mayroon. Boss Dan, pabilisan lang. Magkano presyo to? three fifty ito. four fifty ito. So, yung stainless bar na eight fifty. So, mga ganito, Boss Dan. Ayun, four fifty. Tapos mga digital natin timbangan, eight fifty. So, mga ito mga plancha po. Ah, six hundred. So, mga plancha, mga about mga ganito plancha. three eighty yan. Doon tayo, pabilisan naman. Boss Dan, yung pampalambot, magkano yung maliit?
one six fifty kay Isabel.
one, one, one?
one six fifty.
one six fifty. So, ito malaki.
two eight fifty, fifteen liter.
two eight fifty. Ito.
seven eighty.
seven eighty. Yung mga rice cooker po.
nine fifty, ano, nine, na, ano, uh, one point eight.
O, tapos itong huli.
seven fifty.
Ayan, so seven fifty. Okay, good morning mga guys. So, nandito tayo, hindi pa napaglatag si Boss Joel, no? So, ito pong, ito po. So, ang presyo nito, kasi ito. So, yan mga kasama yan. one five na lang. So, mayroon tayong mga China bike. Yan. Mayroon dito. Mayroon tayong gulong. So, hindi pa nakalatag yung mga display ni Boss Joel. Okay mga guys, so mayroon tayo rito bag, no? So, magkano bintahan natin? three hundred yung bag guys, ang napakagandang bago po. Uh, three hundred yun. Yan, mga about ng latag ni Kuya. So, mayroon tayong mga, ano to, mga sombrero. Ang mga sombrero to, boss, magkano binta? two hundred yun, no?
Yung one fifty, yung mga
Yan, so, okay. So, three hundred. Yan. Pares, oh. Yun, oh. three hundred yung mga guys, oh. Yan, three hundred. So, mayroon man mga sombrero pa itong ganito. Ganito, boss, magkano binta to?
one fifty,
one fifty lang mga ganito, mga itong orange na mga ganito. Mayroon pa din. Yan, so naghanap pa yung mga plants sa buhok. Ito, ito boss, magkano bintahan to?
two hundred.
two hundred. two hundred yung mga bintahan to, mga pang ano ng buhok, pang supply, no? Pang plancha. Yan, two hundred yan, two hundred. So mayroon na pang uh, ano dito, mga
Wala, sira talaga.
two hundred fifty mga isang bata, no? So may mga sandals tayo rito, oh. Mga ganito, mga vintage, mga sombrero ng mga ano, ano ba? two hundred. Mga bago to mga isa, mga brand new brand new yan. So mga naghanap man kayo mga sandals na mga katulad nito, oh. two hundred. Oh, ganda nito po, oh. Yan. two hundred, oh. Ay, diba? Yung kapares, oh, two hundred. So dami kang mga pwede na mapili dito sa tindahan mga guys. Ah, dito sa mga latagan dito. So may mga safety shoes, mga hilera na yun, no? Yan, mga at yung mga safety shoes yan. Yan. <clears throat> Tapos, ikot tayo ron. Shoutout natin si Balong. Shoutout.
Umaga, no?
Good morning, morning. Shoutout mo na kay Boss Balong. Ah, <laughs> shout buong muna. <laughs> Natawa-tawa naman tayo buong mundo lang kasi, no? So, oh, ayan, Boss Balong. So, mayroon na tayo mga mga legit yung mga boots natin, mga guys, oh. So, naghanap kayo mga pangsimba, no? So, mayroon tayong mga presyo, pangmasang presyohan lang kay Boss Balong. Boss Balong, magkano mga presyo nito?
Ito lang yan, hanggang
one thousand two hundred. So, tingin tayo, kita mo naman guys, oh, napakamura, oh. So, so bilhin mo sa, sa Amerikana to, no? Oh, sa Amerikana makikita mo to, mga ganitong mga boots, yung pangpurma, pangsamba, no? Sa mga katuloy, mga iglesia, shout out mga iglesia, no? Yan, gano'n, damay Paris pa, oh, one thousand two hundred. Pwede na laban na isang libo nan. Yan, ito.
pasturan ba?
Oh, yan, pwede pa tayo rito mga sapatos, mga katulad mga vintage sa mga sapatos, no? Mga pangsamba-samba yan, mga guys. So, ito mga ganitong ori naman, magkano naman?
eight hundred lang yan.
three hundred sa mga yan.
eight hundred!
Ah, eight hundred, eight hundred. eight hundred. So matawad mo na, five hundred, pwede na yan. Tawagin mo lang sa Tony Vlog. Yan, mayroon tayo rito ano. Ito, boss Balong, magkano to?
Transformer, one fifty.
Transfer one fifty presyo to mga one ten to twenty, no?
one ten to twenty, pwede.
So saksak mo na to twenty. So one ten, yan. Magkano?
one fifty.
one fifty, yan, mga katulad ng mga pisa-pisa at mga about ng mga pisa part naman na si Balong. So mayroon tayong mga ano.
Shout out. Shout out sa lahat ng tao.
<clears throat> Oh, <laughs> shout out sa labong mundo. Yan naman tayo eh. Sa mga ganito Balong, magkano mga libanan to?
Mura na, three hundred lang yan.
three hundred. Ang ganda to Balong ha, pang chicks to ano. three hundred sa mga ganun. Ba't hindi mo, bakit hindi mo ilatag mo ka doon? I-try mo lang.
Pwede na yan.
Ha?
Isa may sikip.
three hundred sa mga about na mga relo natin ni Balong, no? Yan. Yung mga katulad niya, mga, mga ano dyan, mga battery, mayroon mga accessories, mga so mayroon naman tayo rito, guys. So magkano yung speaker natin?
Yan.
<clears throat>
Ito. Sa libo lang yan.
Isang libo mga ano, speaker natin, no? Mga latag dito. Ni Boss Balong.
Mainit yan. Ginuto sa tubig mainit.
Ayan, yung mga speaker niya. May kasama ng Bluetooth yan, Balong. May mga tugtog yan, no? Ayan. Ito tayo.
Sumaga pa. Okay, so nandito tayo sa araw ng linggo, hindi pa gaano napaglatag si Boss Danny. Shoutout po kay Boss Danny. Good morning, good morning. So yan, dito tayo sa ano, konti pa lang, medyo hindi pa sa mga porma dahil may nakalatag pa tayo ng mga gulay, no? May mga gulay pa. So may maya, makalatag na ng husto si Boss Danny dito sa mga about pangkusina natin, mga gamit natin. Yan, sa area na to. Yun, yun, yun pa lang mga parte na to. So araw ng linggo tayo ngayon. First week ng May, mga guys. So ito yung mga tutok lang tayo mga guys, so about ng mga pangkusina ni Boss Danny, no, sa mga ganyan, no. Yan. Yung mga pangpapalambot ng ulo ng baboy doon, yung mga presyuhan doon. So mga mayroon tayong mga bike dito, mayroon din bike si Boss Danny, oh. Oh, nandyan na, dumating yung truck. Yan dito sa mga about ng hindi pa siya na makapura si ma'am, nakasama niya ni ma'am, no. So mga nakalatag dito sa Buraotan. Yan. So update tuloy-tuloy man tayo, sa gasa lang tayo mga guys. Yan, so. So Boss Dan, pabilisan lang. Magkano presyo to?
three fifty.
three fifty ito. four fifty ito. Revolver. So yung stainless bar eight fifty. So mga ganito Boss Dan. Ayun, four fifty. Tapos mga digital natin timbangan eight fifty. So mga ito mga plancha po. Ah, six hundred. So mga plancha mga about mga ganun plancha.
three eighty,
three eighty yan. Kaya doon tayo pabilisan lang mo. Boss Dan, yung pampalambot, magkano yung maliit?
one six fifty kay Isabel.
one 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 six fifty.
one six fifty.
So ito malaki.
two eight fifty, fifteen liter.
two eight fifty. Ito seven eighty yung mga rice cooker po.
seven eighty. nine fifty, ano, nine, na, ano, uh, one point eight.
O, tapos itong huli.
seven fifty.
Ayan, so seven fifty yung mga so dito, hindi pa gaano paglatag si hindi lang po sa mga pangkusina po, so mayroon din siya mga bike dito sa mga about mga gulong ta mga parts ng mga bike tayo mayroon dito. So hindi pa gaano siya makapaglatag, mayroon tayong mga bike dito, mga hindi lang pangkusina, may mayroon siya mga bike siya. Yun, nandun na. So yun. <laughs> Ang layo, ang layo nilipad ah. Yan sa mga pangmalitan, yung pang ano, pang Lucky Me, yung mayroon siya mga accessory diyan sa mga about mga nakalatag diyan. Yan, sa kay Boss Danny dito. Ayan, mga electric fan yan. So doon daw. So papakita natin yung ano, shout out mo. Salamat. So yung mga bike, no. So ang bike natin magkano pa rin?
three five na lang, naariya ko lang three five, pinapaubos ko na lang.
three five. <clears throat> Yon, paubos mo, di, dadalawang tatlong natira.
Tatlo na lang nasa bahay.
Yan, so mga itong part na yon.
Ay, ang pa mga ano yan, isang libo lang yan.
Tag isang libo, yan to. three five. Okay, salamat, salamat. Okay, so yan ang lapitan natin mga guys, yung ganitong uh, klaseng bike natin, no. So three five daw ang presyo, negotiable pa naman dito. So mga part naman dito sa bike na ito, yung di bali-bali yan. So isang libo na lang daw presyo ng mga guys. So pabilisan, dalawang tira na lang, dalawang. Yan. Yan, so mga dito sa ating mga kapatid, shout out po sa lahat mga kapatiran natin. <clears throat> So we wave lang na natin mga tinda rito mga guys, sa about ng mga nakalatag dito mga riders. So example, yung katulad nito. Ah, kapatid, magkano yung kapresyohan nito?
two fifty sa mga about ng mga ganitong mga riders, no, sa mga ganitong area. So mga ano to, oh, two fifty na lang pala to. Oh. Yan, mga ganitong part ng mga accessory dito sa mga pang riders, no. Yan, dito sa mga may tabi fifty fifty sa mga cord natin, sa mga cellphone natin. <clears throat> Yan. Dito sa ilira ng mga kapatid natin. Okay, sa Pasagasa lang. Salamat po. <clears throat> Yan. <clears throat> Yan sa mga kapatid na. Wala ka na naman doon. Mamaya ano. Yan, naglalatag pa lang sila, no. <clears throat> Medyo napapagat sa ating ano point natin, no. Yan. <clears throat> Good morning, good morning sa mga kapatid natin Muslim. Ayan, so mga yan dito mga iso, naghanap ng mga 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 relo tayo, mga pang pangmasang presyohan. So iba't ibang mga presyohan din sa mga class A. Mayroon din tayo itong, mayroon tayong uh, highest price, mayroon din sa mga mga tinatawag mga repre o class A, halo-halo na rin yung mga pang laban sa tubig yan, oh. Waterproof yan. Okay, sa mga nalatag dito. So maraming salamat. Uh, sapatos naman dito ni Kuya, no? Yung mga about mga sapatos. So okay pa mga condition to mga guys, yan, no? Mga sapatos yun, no? Yan. Nawala na yung mga look yung linggo, ah. No? Gaganda mga look yun, ah.
Bagong mukha ulit.
Bago na naman, no? Okay, yan. Uh, ubos na yung dating anong linggo natin na update natin sa mga mag oh.
Yung linggo nabawasan nung ano, yung Labor Day nabawasan ulit.
Yan, ito naman ang mga bagong look naman natin. So magkano mga presyohan to, boss, mga ganito?
five hundred na lang.
Uh, five hundred, five hundred na lang daw mga guys, oh. Yan, depende sa klase na lang po mga guys, yung mga about ng mga sapatos natin. Yan ito boss, yung kulay pula magkano yan?
eight hundred.
three hundred? eight hundred yan sa mga boss natin.
Bigay ko na.
Ito boss, hawak niya.
one fifty na lang.
Oh, one fifty na lang ba yun? Mga running shoes. Yan, pwede yun, one fifty. Ito boss, magkano to?
one fifty.
Oh, one fifty. Ay, sa unahan, one fifty. Magandang kondisyon pa nito. Oh. one fifty lang, oh. Oh, yan. Pambabae, oh. one fifty lang, oh. Okay. Salamat, salamat sa mga latag sa about ng mga mga segunda mano mga guys. So mayroon tayo rito mga yan, katulad doon, may mga ano tayo, mga jersey tayo. About mga jersey, sa mga power tools mayroon. Mga bola, mga sombrero, mayroon tayong takuri, mayroon din. Yan, yung mga latag dito ngayon. Ayan, daloy-daloy sa mga shoutout po. Morning. Tayo sa about ng mga tools ni Boss John, morning. Yan, dito always right number one, number ten. Doon sa mga part ng mga parte ng mga tools, power tools, kung anong mayroon siya. So halo-halo ako dito ang mga brand natin mga isa. May DeWalt, may Bosch, may Makita. Mayroon siya mga ano pa. So iba-ibang mga brand natin, mga tools natin dito kay Boss John, no. May welding tayo, T I G welding, may portable na welding. Yan, pa about sample. Yan. Dito lang. So medyo nag ano pa si Boss John, no. Ikot-ikot na, balikan natin mamaya sa mga yan.
Saan ginagamit yan, boss? Mga ganyan?
Pa-series.
Pa ah, sa battery kaya.
Yung pag nasira, yung lalobat yung battery sa sasakyan, o series mo, i-start na, oh.
Oh, ganun. Oh, yun. So, mga series daw yan. So, magkano mga presyo yan, boss? Mga ganyan? one thousand three hundred. Ito, napaka-cute na ito. Boss, magkano mga presyo nito?
Station two five.
So, five? Digital na ano, welding. Ano welding ba to? Solar. Oh, one five. Yan, mga ganito about na mga, so mga, ano niya dito, mga latag guys yan. Kay Boss John dito. So, hindi pa nakapaglatag mabuti, no? So, okay. Balikan na kita, Boss John, ha. Okay, ikot lang tayo mga guys. So, wave lang tayo, no? About mga nakalatag dito sa ngayon, no? Yung mga about na mga part ng mga or power tools natin, mayroon tayo rito mga guys. So, yan mga latag ni... Oy, morning! Oy, layo ng nilal... layo ng nilalantaw, ah. So, yan, dito tayo sa tumbler natin. So, magkano malaking ice tumbler natin? one eighty tumbler natin. So, may mga dab tayo, mga sabon natin. So, ito mga naghanap ng mga sabon natin pang pampaligo na mura. So, ang dab natin magkano? Ha? Tatlo isang daan, oh. So, itong ano, Colgate naman. Magkano ang isa? seventy ang isa daw to. Yan, katulad nito mga close up. seventy. So, mga ito, pabango.
Ano lang yan, eighty lang.
Isang set na to.
Oo, isa eighty lang to.
eighty. Oh, eighty lang, oh. Yan. Hmm. Ay, mga latag dito ni... Okay lang. So, mga latag na rito sa mga pabango, mga pangmasang presyo, ano, pang murang-mura. Okay lang. Oh, tumbler one eighty, tumbler, brand new, brand new yan, ano. So, so yan, sa nanay po. Salamat po. May basura. Right, mga guys, so mayroon natin dito sa Hilera sa pagpasok na rin natin sa gitna, no. So mayroon tayong mga about ng mga radyo natin para update price natin kung magkano makakuha kayo ng idea. So boss, magkano yung tanong natin?
seven hundred lang yan, isang pares.
Ha?
seven hundred, isang pares.
seven hundred pares. Dalawa na siya.
Isang pares nga.
Ay, isang piraso.
Isang pares.
Oh, yun nga, isang pares. O, dalawa nga. So, isang pares, dalawa yan. Dalawang pirasong ganito, seven hundred mga isa. Yan, mga ito. Dalawang piraso yan.
Dalawang pares, isang pares na yan.
Mag, siyempre, magpartner na kayong dalawa.
Oo.
Yan. seven hundred. So, ilang libre mga battery yan, boss?
May mga baterya na yan sila.
Ay, so, singgilan lang din. So, ayan mga guys, ano. May charger na rin mga guys. So, may mga about na charger.
Kompleto na yan, kompleto na yan.
So, kompleto siyang bagong-bago.
Bago yan, bago.
Brand new, brand new to mga guys. So, yung radyo, seven hundred. Kung grupo kayo, mag-asawa kayo, pwede kayo, ano, uh, seven hundred lang. So, yan, mayroon to. Anong, ano to, boss? Uh,
V eight. Halimbawa, ang gustong kumanta ng pinaka, yung parang mixer.
oh, mixer, no?
Mixer.
Yan, katulad nito. Yan, dito mga about. Ito, tanong natin yung speaker natin, boss, magkano bintahan to?
two five lang yan.
two thousand five hundred, negotiable.
six hours bago maglubat.
Oh, negotiable naman yung Bluetooth na to, no?
Oh, complete.
Ayan, negotiable pa naman, six.
Uh, two five lang tayo dyan.
So, five. So, mayroon naman tayo helmet, boss. Magkano mang helmet ang bintahan natin ito?
two six yan, two six.
three six ang bintahan natin helmet.
two six, two six.
Ah, two six yung mga, mayroon tayong mga, oh, ito mayroon man tayo itong mga ganito lang, no?
Dual visor.
Uh, ano tawag?
Crocs original, galing Dubai.
O, magkano to, boss?
four hundred lang yan.
four hundred Crocs, no? Yung may mga bag tayo to, Crocs natin. Negotiable pa sila ng Crocs yan.
Makikita man ang original dito, tatak.
Ayan.
Saka sa ilalim.
Sa mga tatagaw, so yun. Ayun, so okay sa mga Crocs natin, no?
Yan mga original.
So four hundred.
four hundred na lang.
Oh, four hundred na. So mayroon tayong ceiling fan dito, boss. Magkano naman to?
Dus dos.
Oh, to two thousand two hundred ang mga presyo dito, mga.
two thousand two hundred. Ayan o, box niya oh.
Yan. Ayun, mayroon pa brand new brand new rin yan mga guys. May mga box tayo. Mayroon tayo rito mga about ng mga eh ganito ba, magkano itong bintana mo?
Sakura.
Ha?
Sakura, one thousand six hundred watts.
one thousand, one thousand six hundred watts.
three mil. six hundred watts.
So magkano po?
Built-in Bluetooth na yan. Chris.
Ah, uh, three thousand to mga guys, mga ganitong ano. Yan, three thousand yung mga lala.
six hundred watts.
So mayroon ng dispenser tayo. Magkano bintana dispenser?
four hundred lang yan.
four hundred dispenser mga guys, so four hundred lang. So magtatanong ba kung saan ang gawin tayo? Dito lang sa gitna tayo sa palaisdaan, sa gitna tayo sa sa entrance sa pagpasok nito sa loob mga guys. Yan mga latagan dito. Yan.
Tawag ka lang, tawag ka lang zero nine five zero zero nine five zero two three seven nine five five one.
O sige, contact contact mo boss. O yan, matatagpuan mo lang dito sa pwesto niya rito guys ha. Yung sinasabing number niya, yun ang contact mo lang kung interesado ka sa mga ang mga items niya no mga guys. Mga brand new to mga guys, hindi mga segunda mano to.
Magkano helmet, boss?
O yan, customer oh.